Ah, matanong na namin, Adel, ilang taong ka na sa construction?
Two years po.
Three years.
Two years pa lang. Paano mo napasok ang mundo ng construction?
Paat lang. Malapit.
Ay, pinasok lang po ako ng aking kaibigan before.
Palapit lang yung mic up. Ayan. Ano?
Ano po?
Pinasok po ako ng aking kaibigan before. Kaya nagkaroon po ako ng experience.
Anong ginagawa mo sa construction?
Ano? Oo.
Grouter.
Router.
Grouter.
Ano yung ginagawa ng router?
Ano po ang ginagawa ng isang router?
Ah, sa tiles po siya. Sa tiles.
Sa tiles, sa mga
Sa tiles.
Yes.
banyo, sa mga flooring.
Yes po. Yes po.
Paano po yun? Kayo po yung nagsusukat? Ano po ba ginagawa niyo?
No po, sir. Ano po yun siya? Sa grouting po siya. Ah, ah,
Didikit.
Grouting.
sinusundan po namin yung ah, ah,
In grout? Nag-grout?
Mm-mm.
mga gawa ng mga tile setter. Mga tile setter.
Ginagawa ng tile setter.
Yes.
Setter, oh.
Eh, syempre, nakasukat yan
Kayo yung nagkakabit.
<laughs> Opo, opo.
eh. Ah.
Kayo yung nagkakabit na ganon. Sino,
Sila po, tapos sinusundan po namin every edge po ganito.
Yeah, pa.
Lagyan po naman ng grout.
Grout,
lalagyan ng...
Ita-demo niya ngayon mismo.
gagawin ng grout, oo.
Ah, ito na. Parang may marker, ganon.
Oo.
Opo, opo.
Kasi ano yan eh, yung
Ah.
Yun po kumbaga nagdudugtong doon siya.
mga interior designer, minsan meron kasi pattern na ginagawa
Aba.
Opo.
para doon sa paglalagay ng tiles. So, yung bawal magkamali pag kinabit nila.
Yun ang sinusundan nila.
Oo.
Yes po.
Kailangan sundan nila yung plano.
Yes po.
Oo.
Meron mo bang pagkakataon na hindi nasunod yung pattern tapos pinaulit po?
Yes, sir. Maraming beses po.
Maraming beses. Paano po yun? Sino? Siyempre, nagastusan na po yun, di ba? Nakabit na po, eh, tapos babaklasin.
Mm-mm. Oo.
Minsan yung tiles, eh pag tumigas na, babasag po yun. Kanino po yung gastos noon pag pinaulit?
Ah, sa ano po namin, company po.
Saan ho?
Ulitin po talaga.
Ah, sa company nyo. Ah, pero hindi po kayo ang s- ba- magbabayad noon doon sa company nyo.
Opo. Hindi po, sila po.
Ah, sagot pa rin ng company. Ah, buti naman kung ganun.
Yes po, sir.
Hmm.
Ba- bakit po ito yung napili niyong trabaho? Bakit ito po? Kasi syempre, ang, ang alam natin ang mga sa construction workers, puro lalaki, hindi po
Ah,
Oo.
ba? Puro lalaki. Bakit po ito yung uh, napili niyo?
ah, kasi naman po, kahit po mahirap siya, pero consistent naman po yung sahod niya. Weekly po ang sahuran namin at ano, nakakatulong po yun sa ah, family ko, sa mga anak ko.
At, at sa mga anak niyo po, ilan
Mm.
Yes.
pa po ang nag-aaral?
Isa.
Isa.
Sa...
Yes.
Anong grade or year na po siya?
Grade ten.
Grade ten.
Yes po, ma'am.
Ah, pero may asawa po kayo?
Wala na po.
Ah, wala na po.
As a single parent.
Oo.
Yes, yes po.
Oo. Pero wala ho ba naliligaw sa inyo dun sa mga kasama, katrabaho ninyo?
Wala po, wala.
O, bakit po wala? Ah, O, ayaw nyo lang po muna?
Wala, di ko po, di ko na mag- di ko po pinapansin po yung mga ganyang bagay kasi focus po ako sa work.
Ah, so focus sa love.
Ah, hindi na siya focus sa love life ngayon. Oh.
Basta ayaw nyo muna ng love life.
Yes po, sir.
Oo.
Kung sakasakaling ikaw ay manalo ng six hundred thousand pesos, saan niyo po gagamitin yung perang iyon?
Ah, isa na po doon yung ah, renovation po ng bahay ko sa Cavite kasi hindi pa po siya natapos.
Hindi pa buo, kumbaga.
Yes po.
Oo. May marami kang pangarap para dito. Siyempre, yun yung trabaho nila.
Yes po.
Gusto niya yung sarili niyang tahanan ay gumanda
Mm. Yes, tama.
Yes po.
talaga.
Oo.
Yes po, ma'am.
Pero ang balita namin, nakapagpatapos ka daw ng pag-aaral.
Yes po,
Wow.
Yung anak mo, yung anak mo?
sir. <laughs> Yes po.
Anong natapos niya?
Medtech.
MedTech!
Wow! Galing naman, Del.
Wow!
Sa ano ano yung ano, ano yung pinambuno mo doon?
Nakaka-proud, ah.
Anong trabaho bukod sa construction?
Ah, before po, F W po ako.
Saang bansa?
Oh, saan?
Sa ah, Kuwait po at saka Saudi.
Ah.
Wow.
Bakit daw?
Ilang taon po kayo doon?
Ah, siguro ah, nasa ano po, more than ah, ah, six years, more than.
Bakit po tinigil nyo na ang pag-O F W?
Ano po sir, gusto ko po s- na matutukan sila, mas maganda po na makapagtapos ang anak ko na nandyan ako, ah, nakikita ko, naasikaso ko para ano po yung problema, nandyan lang po ako.
Ano yung kailangan?
Kasi mahirap, mahirap po ang ah, estudyante, lalo na sa kanya, medical, nandyan po ako nagagabay.
Nagagabayan nyo po, ano?
Pero napakaswerte mo dahil yung anak mo talagang pinilit niyang matapos.
Oo.
Yung talagang,
Pinursige.
Yes po.
kumbaga talaga parang hindi niya sinayang yung pagod mo na
<laughs>
Oo.
Yes po, sir.
pumunta sa ibang bansa.
Ah, nakapagtapos uh, po siya through ano naman din, scholarship sa Arellano University.
Ay, wow!
Oh,
Doon ako
Yan!
Arellano, oh.
graduate.
Ano yung alma mater mo?
Sa Maine? Sa Maine?
Yes, sir. Yes, sir. Sa Legarda.
Ah, sa Maine? Wow! Hello sa
Oh, yes.
Nakaka-proud.
mga teachers dyan sa Arellano University.